Tulad ng sabi mo nga, Prof, mahalaga ang issue na ito. Pasalamat tayo dahil nakikita mo sa social media, kalat yan sa mga vloggers. Pero ang tanong sa mga mainstream media, kung naibabalita ba at naipapaalam, naipapalaganap itong impormasyon mahalaga na ito sa mga kababayan natin. Dahil sa panayam nga namin dito kay Jonathan Morales, yung dating PDEA agent, abay, sabi niya mismo, natatakot yung mga media na banggitin pangalang Bongbong Marcos.
Oo, parang may ganon eh. Parang yung mga interview at saka mga reports, even yung big medias, no? Like, alam naman natin kung sino yung mga mainstream media na malalaki. Parang nireport nila yung hearing at kung ano yung hearing o what the hearing is all about, pero walang mga pangalan binanggit at never binabanggit ang pangalan ni President PBBM. Hindi. Even ni Maricel Soriano, na nandun nga sa document na yun, hindi nila binabanggit. Ang sinasabi lang nila, eh, may hearing, at saka kung ano ang hearing at sino ang nag-conduct ng hearing, yung basic and basic information, pero hindi malalim na reporting eh. I think it's only SMNI na nagre-report talaga at nagkakaroon, nagbibigay ng opportunity na ma-interview si Mr. Morales. Usually kasi kapag ganitong issue na very controversial and it's something that involve ang isa sa pinakamataas na high-ranking official ng bansa. At ito, hindi lang pinakamataas, talaga ang mataas na mataas na high-ranking official ng bansa, pinakamataas. Eh, usually, ang nangyayari dyan, nagkakaroon na ng mga interviews ang tinatawag natin tulad ni Mr. Morales, no, na para maintindihan kung ano yung sinasabi niya at para rin maano pa siya, kumbaga, ma-scrutinize pa yung kanyang testimony or kanyang mga statement at ang kanyang mga yun. Pero parang walang ganon. Ang gumagawa nun ngayon is yung mga political bloggers na very popular sa social media at ang SMNI lang. So parang feeling ko, ano nangyari? Parang may news blackout ba tayo or may parang dinidifuse ba natin yung issue pagdating sa mainstream media? Wala nga akong nakitang yun parang article or news article on this eh. So parang sabi ko, bakit? Dahil ba ang nai-involve eh ang Pangulo? Pero one thing that we have to remember, 2012 yon. Nung panahon na yon, hindi pa Pangulo si BBM. Kaya nga sinasabi nung mga ni Mr. Morales, ginawa niya ang trabaho niya. Kasi during that time, hindi naman Pangulo si BBM. He is a private citizen, an ordinary, hindi naman siya ordinary Filipino, mayaman siya, Siya, pero, oo, politiko siya, pero it's still the job.
Sabi, politiko.
It's still a job na ginawa niya. Pero ngayon, it just so happened na naging presidente. Is mas lalong dapat tignan kung anong katotohanan dyan. Kasi Ang presidente na ang pinag-uusapan dito. And you have to remember, the president should be about, when you talk about the president kasi, dapat kasi nasa ang ethical and moral standards ng isang president at pagtingin natin sa kanya, mataas. Dapat mataas ang moral standard and ethical standards. Kasi that is the source of public trust ng mga Pilipino. Kung yun ang tingin natin sa ating presidente. Pero kung pag may doubt ang pagtingin ng mga Pilipino sa credibility at sa moral grounds ng ating presidente, malaking usapin yon. So kailangan makita natin ang katotohanan dito. So sa susunod na hearing dapat ni Senator Bato, eh, he should ask the right questions to all resource speakers. At yan, sinasabi ko sa iyo, binabantayan yan ng madlang Pilipinas. Lahat yan, hindi lang sa loob ng Pilipinas, lahat ng Pilipino kahit sa ibang bansa, talagang binabantayan yan at pinanunood yan. Imagine, hindi pa nagsisimula yung hearing sa Senado, ang dami nang nakaabang. Even I, hindi na ako pumasok sa klase ko para lang mag-abang dyan. Kasi for me, it's a very important issue.